Sa video ito katry mo na hindi lahat po ng nakikita natin na parehas ay parehas na po talaga. Katulad po nito, itong mags na to ay na-order nila through online. So sa mga nag-order po through online, hindi po tayo talaga nakakasiguro kung tama ba yung mga binibili natin. Kahit nga yung itsura niya ay parehas din sa mga nakikita natin na, na okay naman. Kaya't paalala lang po sa mga nag-order through online po, busisin nyo po muna yung mga comment-comment po nila kung okay naman po ba lahat. Na baka na matulad naman po kayo dito. Ito po kasi halimbawa po nito, meron kaming mags dito dati na ganito rin ang itsura niya. Pero pinaghambing po namin sila. Pinaghambing po namin sila kung titingnan po natin parehas na parehas. Pero pagdating po dito sa may pinaka-diameter niya sa likod, po tayo nagka-problema. Mamaya po panoorin niyo po ito, malalaman niyo kung bakit may problema tayo dito sa mags na to. Maganda nga po, meron tayong uh, sa scientism. <laughs> Ah, ang estado po pala nitong mags na to ay hindi po namin siya mailapat-lapat. Hindi po mailapat-lapat yung goma. Ayan, may bisita tayo si Kuya.
Nakailang, nakailang hangin na eh.
Hindi ah. Ha? Wala, na, na-vlog. <laughs> Itong goma niya po ay hindi po namin siya mailapat. May natitira at may natitira pong hindi makaakyat po dito sa parte na to. Ah, siguro nasa ano na po kami, dalawang oras pong naghahangin dito, hindi po <laughs> namin siya may lagay-lagay ng maayos. So napabili na rin po kami ng bagong exterior dahil sa nga pagkakaalam namin, yung exterior na gamit namin ay luma. Bumili na rin po kami ng bago. Ang nangyari, ganun pa rin po yung naging sitwasyon. So, meron naman po tayong isang mags doon. Binuksan po natin at pinag-compare po natin yung loob. Pinag-compare po natin at ito nga po ay mayroon po tayong nakitang ganito. Meron po siyang paangat dito. Siguro ito po ay pang tubeless po talaga tong mags na to. Eh, ang gamit po nila ay ang gamit po nila ay ano, di di tube. Meron po siyang tube. Meron pong tube yung gamit po nila, kaya ang gagawin po natin ngayon ay tuturnuin na lang po natin yan, pero mano-manong torno po yung gagawin natin. Kasi po kung dadalhin naman talaga sa machine shop ay baka naman mo mapapamahal sila. So gagawa na lang po natin ng paraan, tuturnuin po natin yan, tatanggalin na lang po natin yan. So yun. Yun lang po yung gagawin natin. Sa mga nagsasabi po na kailangan po natin ng proper tools, uh, unahan ko na po kayo. Itong pagtuturno po natin na ito ay accurate na po ito. Nasubukan na po natin to ng ilang beses sapagkat parehas naman po sila umiikot. So ang kailangan lang po talaga nating tanggalin dito ay yung sumasagabal dito sa may, sa may gitna po niya kasi nga po nabibitin po yung exterior po natin. Kumbaga, kahit anong hangin po yung nilalagay natin ay hindi na po siya talaga makapasok doon sa dapat na pwesto ng goma.
Nakailang try na po talaga kami pahangin. Ang, ang pressure na po natin na ilalagay dyan ay nasa sixty po na P S I na po yung nilalagay natin. Pero talagang wala pa po talagang uh, improvement sa ginagawa po natin. Kaya nag-decide na po tayo na i-compare na lang dito sa may mags natin dito na nandito sa atin. Ngayon, yung, yung tsura po talaga ay parehas na parehas po sila. Kaya lang po, nung tinignan po natin talaga yung loob ay talaga namang may pagkakaiba po sila.
Parang, parang hindi inano.
Ah, oo, pwede na.
<laughs>
Ano?
Hindi, parang nawala yung ano.
Hmm. <laughs> Okay na? <laughs> Oh, wala na. Kaya na natin ilagay yung ano, yung goma.
Nagulat pa ako, imbis na okay na eh.
Shout out.
Akala mo hindi na naman.
Sana okay na. Ito na po yung kinuha po natin, oh. Experimental lang po ito, ha. Hindi po ito sigurado. <laughs> Pero maraming beses na po tayo nakagawa ng ganitong mga torno-torno, mga mano-manong torno-torno lang po dyan. Mga ilang beses na po tayo nakagawa. Ah, uh, itong sa may mags po kasi, ang inano po natin dito yung pangat na po dito. Yan lang po yung inano natin dito. So sana po ay kaya nang dalhin ng parte na to ng goma.
Wala po na ako ng maganda.
Sana katulad na siya nung isa.
Oo, may baga
May nakita akong nakakalat na ito. Siguro ako kaya sa
Ah.
sinabi ko sa'yo, ano daw pala yun, natapon niya sa sa
Ah.
Pwede pa itong gamitin, sabi. Sabi ko doon.
Oo ah. Hindi ka naman naman din makita.
Bell. Bell. Doon daw tayo sa tingnan. Pero hindi natin siguro.
Yung lambot-lambot na ilagay, hindi na pwede kaya atin.
Ah, pwede pa na madugo ka.
Compression.
Patay mo muna. Patay.
Pala.
Nakakamiss na pinahirapan tayo ah.
Ilang oras yun?
Ha?
Isa tatlo, ano, apa, tatlo ata, tatlo, apat.
Hindi lang oh.
Kasi, ay, tatlo siguro. Anong oras ba tayo nagpunta rito? Alas, ano, di ba? Mag, mag alas onse?
So ito na po, lumapat na po siya oh. So medyo malaki po yung nabawas natin dyan sa may mags na to. Yun pong loob niya, naka, nagkaroon po tayo ng, ka, na, nagkaroon po tayo ng problema sa loob. Ayan, lumapat na po siya oh.
May binbit.
Papabungad pa lang ako, tinanggal ko narinig ko na eh.
Alam niyo po katry mo, ngayon lang po talaga ako nakaranas ng ganitong mags. So sa mga makakaranas po ng ganito, alam niyo na po yung gagawin nyo. Ah, ito po yung mags na
Factory defect.
factory defect po siguro ito. Ito po kasi tingnan nyo po ah, magkaparehas po sila ng tsura. Ayan oh. Wala po silang pinagkaiba sa mags na to. Oh. Kulay lang po nagbago. Kaya lang po ito may tatak. Ito naman po walang tatak. At saka po, oh, pag sinipat po natin sa mga gilid-gilid, kahit po ganyan-ganyan po natin, itong Shark King, hindi po siya nakakasugat. Samantalang ito po, ang talim po ng gilid niya, ayan o, napakatalim po. At saka sa loob po sila nagkaroon ng diferensya. Ito po napaka-smooth yung loob, kaya swak na swak din yung gulong. Ito naman, medyo malaki po yung loob. Siguro hindi siya nabawasan. Oh, mayroon po talagang ah, gomang talaga na para dito. Kaya lang, dito po kasi sa atin, syempre, nasanay po tayo sa the interior na goma.